Wala pang natatanggap ang Department of Justice o DOJ at Department of the Interior and Local Government o DILG na official document hinggil sa umano'y arrest warrant laban kay Senator Bato de la Rosa mula sa International Criminal Court o ICC. Matatandaang nag-post kamakailan si dating Presidential Spokesperson Harry Roque na nagsasabing inilabas na ang warrant of arrest ng senador. Pinayuhan pa ito ni Roque sa nasabing post na huwag pakidnap at igiit ang karapatang litisin muna sa korte sa Pilipinas. Ayon kay Prosecutor General Richard Fadullon, hindi pa nakukumpirma ang sinabi ni Roque. Nilinaw din niyang tungkulin ng law enforcement at intelligence agencies ang pagsubaybay sa galaw ni Dela Rosa at hindi ang DOJ. Hindi rin maberipika ng Malacañang ang umano'y warrant of arrest ni Bato mula ICC.